Kahulugan ng kahoy sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa kahoy ay dadalhin ka sa kabila ng katotohanang pisikal mong nararamdaman. Ang mga kondisyon kapag ikaw ay walang malay ay magdadala ng mga emosyon na lumalabas kapag natutulog ka. Ang mga panaginip kung minsan ay nagpapaalala sa iyo tungkol sa mga kaganapan na mangyayari sa iyong buhay. Dahil sa kadahilanang iyon, gusto mong malaman ang kahulugan ng mga panaginip at tulungan kang malutas ang ilang mga problema. Ang mga panaginip na may kahoy ay halos palaging lumilitaw sa mga kontekstong nauugnay sa kalikasan. Sa pangkalahatan, ang kahoy ay mukhang nasa natural na estado, ngunit maaari din pagsamahin sa iba pang mga elemento tulad ng metal. Ang mga natural na elemento ay direktang nakakaapekto sa mga tao. Ang isang panaginip tungkol sa kahoy ay maaaring sumisimbolo na ikaw ay nagsusumikap upang mabigyan ng magandang buhay ang iyong pamilya. Ito rin ay nagiging isang tawag upang paalisin ang masamang enerhiya. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa kahoy? Kapag nanaginip ka ng kahoy, ito ay senyales na may matinding problema. Maaari itong ng pagkawala ng mga mapagkukunang pinansyal o sakit na nauugnay sa allergy. Kailangan mong pag-aralan ang mga bagay sa paraang makakatulong sa iyo ang konteksto na makakuha ng interpretasyon. Ang kahoy ay isang instrumental na material at halos palaging naroroon sa konstruksyon. Sa makatuwid, ang mga panaginip ng kahoy ay laganap sa iba't ibang mga kapaligiran. Kung nakakita ka ng isang tumpok ng kahoy, nangangahulugan ito na mayroon kang init at pagmamahal sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-ukit ng kahoy. Kapag nanaginip ka ng inukit na kahoy, dapat mong bigyan pansin ang mga bagay na nakikita mo. Ano man ito, ang inukit na kahoy ay isang simbolo ng pinakamalalim na nakaugat na mga gawi at paniniwala. Ang pag-ukit ng kahoy ay tanda ng pagkakaroon ng mahusay na intuisyon, kahit na ang mga panaginip na ito ay may matalas na pandama. Ang kahoy ay isang tulay sa pagitan ng espiritual at pisikal. Pinoprotektahan ng kahoy ang mga nananaginip nito. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo din ng kaalaman at karunungan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa weathered wood. Kapag nanaginip ka ng weathered wood, baka may kakaiba kang sensasyon sa paggising mo. Ito ay isang bihirang panaginip at kung minsan ay nagiging mahirap dahil ito ay nakakalito. Ang kahoy ay isang material na kailangan mong hubugin para sa isang bagay. Ngunit kung ang kahoy ay nalatag, ito ay isang senyales na ikaw ay dumaraan sa isang sandali ng kawalan ng katiyakan. Maaaring makaramdam ka ng kaunting depresyon at ayaw mo nang magpatuloy dahil may problema sa harap mo. Ang nabubulok na kahoy ay sumasalamin sa iyong kasalukuyang kalagayan. Sa pangkalahatan, ang mga panaginip ng bulok na kahoy ay nauugnay din sa hindi natapos na trabaho. Ang mabuting balita ay ito ay isang pansamantalang sitwasyon na hindi magtatagal magpakailanman. Sa makatuwid, hindi ka nalulungkot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa panggatong. Sa kabilang banda, kung ang kahoy na panggatong lang ang nakikita mo, may ibang kahulugan ito. Sa pangkalahatan, ang pagtingin sa gasolina ay isang magandang senyales. Ang kahoy na panggatong ay nauugnay sa kayamanan, sa pagkuha ng pera at kaunlaran sa ekonomiya. Ang nasusunog na kahoy ay may kaugnayan sa magandang kapalaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa anay na kumakain ng kahoy. Kapag nanaginip ka ng anay na kumakain ng kahoy, dapat mong bigyang pansin ang mensaheng ito. Ang mga maliliit na hayop na ito ay ang mga tagapagdala ng balita na may kaugnayan sa ika-6 na kahulugan. Nakikinig ka sa iyong intuisyon at may pananampalataya at debosyon sa iyong buhay. Iyon ay isang babala na hindi mo nakikilala at kahit na nararamdaman mo ang nawawalang koneksyon sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kahoy na patpat. Ang nakakita ng isang stick sa isang panaginip ay nangangahulugan na ang lahat ay magiging maayos, lalo na sa lugar ng trabaho. Babalik sa normal ang iyong trabaho at maaari mong ipagpatuloy ang iyong gawain ng walang mga problema. Ang mga tuyong sanga ay isang hula ng tagumpay sa pananalapi. Kapag nakakita ka ng tuyong kahoy, nagbababala ito na sa maikling panahon, makukuha mo ang mga resulta ng pagsusumikap na iyong ginagawa. Minsan, isinantabi mo ang iyong mga panaginip dahil sa tingin mo ay hindi ito komportable. Wala kang ginawa para makamit ito at makakuha ng maling idea na hindi ito gagana.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasusunog na mga bloke ng kahoy. Kapag nanaginip ka ng pagsunog ng kahoy, ito ay senyales na nahihirapan kang ipahayag ang iyong nararamdaman. Ang pagsunog ng kahoy ay ang kawalan ng kakayahan na sabihin ang nararamdaman mo tungkol sa ibang tao. Maaaring meron kang problema sa nakaraan o makakaharap ka sa isang away o isang mahirap na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na kahoy. Ang mga panaginip na may itim na kahoy ay laganap noong sinaunang panahon. Ang malago at hindi gaanong ilaw na kagubatan ay nagdudulot ng ganitong epekto. Ang panaginip ng itim o madilim na kahoy ay nagpapakita na pakiramdam mo ay medyo nawala sa buhay. Kung nakita mo ito sa kakahuyan, ito ay nagpapakita na hindi mo mahanap ang iyong paraan. Kailangan mong magpahinga at mag-relax o mag-isip kung saan mo kailangan pumunta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang kahoy. Ang kahulugan ng panaginip ng sirang kahoy o sa isang sirang kondisyon ay nagpapahiwatig ng isang bagay na kakilakilabot. Kailangan mong suriin kung ano ang nangyayari sa iyong kasalukuyang relasyon. Nalalapat ito hindi lamang sa mga mag-asawa, kundi pati na rin sa mga kaibigan at pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagay na gawa sa kahoy. Kapag nanaginip ka ng isang bagay na gawa sa kahoy, ito ay dahil may tiwala ka na ang isang bagay na gagawin mo ay magbibigay ng magandang resulta. Gayunpaman, napagtanto mo rin na hindi ito walang hanggan. Kapag nakakita ka ng isang kahoy na tabla, ang hindi malay ay nagsasabi sa iyo na magkakaroon ng pagbabago. Ang panaginip na ito ay maaaring magbigay ng babala sa mga taong nagpaparamdam sa iyo na perpekto ngunit hindi magtatagal magpakailanman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pine wood. Ang mga puno ay may kahulugan sa maraming iba't ibang kultura. Kung nanaginip ka ng pine wood, dapat mong kilalanin ang mga katangian nito. Ang ganitong uri ng kahoy ay nagpapakita ng mahabang buhay at nag-aanunsyo sa mga taong nananaginip na magkakaroon ka ng mahabang buhay. Makakatulong ang pine sa pagpapanumbalik ng kalusugan, kaya't kung sino ang nanaginip ng pine, magkakaroon sila ng pambihirang karisma at mataas na enerhiya upang makamit ang lahat ng kanilang mga layunin.